So, ayan guys, nandito tayo sa second floor. Papanotaryo. Ito, ayan yung simbahan ng Lancaster. Ayan yung circle, oh. Dunkin' Donut. Ayan yung pila ng tricycle. Hanggang sa unahan yung Jollibee. Tayo magpanotaryo. So ayun guys, tapos na tayo magpanotaryo. Ayan guys, yung circle namin, oh. Ayan. Dito sa may Lancaster. Ayan yung Jollibee. Ayan ang circle namin guys. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng subdivision. Lapit na sa bahay. Dito lang muna guys, maraming salamat.